Ay, boss. Shout out.
Ay, sige po, okay lang po.
Bibili lang kasi ako ng ano, ma'am. Taga dito, hindi.
So, ayan mga kasursurando, na-meet natin si Rich Kid PH. Napunta siya dito sa grocery namin.
Grocery niya.
Oh, grocery ni grocery.
Sige, tapos anong kulay pa yung isa ko? Baka mamaya, malibre ito.
<laughs> Tama, tama.
No? Natatakot ako dun sa body na yun. Okay, tara, dito na tayo, guys. Babayad na tayo. Ano?
Ah, sige po, okay po.
Ano channel, boss?
Si Sir naman.
Ano channel niya?
Ah, Rich Kid PH po.
Ah, Rich Kid.
Oo.
Ano daw yung kanya, kuya?
Rich Kid PH.
Ay, Rich Kid PH po.
Rich na pala to eh.
Siya yung guguluhin natin.
Boss.
Hanapan natin sa sponsor.
Ipon mo na lang ako, sir. Mo ako.
Ako, ang takaw niyan sa fishbowl. Ang takaw sa fishbowl niya, guys, promise.
Ah, nakita yung kanina.
Kasi yung candy niyo.
Video. <laughs> Ah, dito na pala kami sa grocery. Pasok lang kami, guys. <laughs> Dito. Ayan.
Taga rito ako, Rosales ako.
Saan? Ah, Rosales ka?
Rosalinian ako.
Good. Taga dito.
So, umiikot-ikot ako ngayon. Nataon na nandito tayo ngayon sa bayan natin mismo. Bukas naman nasa Carmen tayo din, Villasis Urdaneta, going up to Aparri tayo. Araw-araw yun.
Uy, layo ano.
Ayan, kaya marami tayong makukulit. Nasaan yung candy dito?
Yun.
Sir, paano naman ako? O, isa nito, ma'am.
Extra tamo ni Danang eh.
39.95 po.
Kung 39, 50. So, pag binita ko ng piso-piso, meron akong 11 pesos sa tubo. So, bali, ano din, bali 10, 20, 20, 30. Tama ba? 20%.
Danang, na-extra kan Danang.
Pwede na, pwede, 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 pwede. Sige. So, ano bibili ko dito? Isa lang dito para mabilis. Isa. Bili ako ng dalawa-dalawa na kaya.
So, ayan mga kasursurando, na-meet natin si Rich Kid PH. Napunta siya dito sa grocery namin.
No? Grocery niya. Hindi naman bibili.
Oh, grocery ni grocery.
Sige, tapos anong kulay pa yung isa ko?
Yung orange.